Dito na yung car ko. Oh my God, ito na ba yun?
Ayun na po siya, oh, Honda Civic.
Asan?
Ito, oh.
Hindi na.
Ayun, oh, sa likod.
Oh my God! Yan ba yun? Yung pinipicture?
Oho.
Sir Hardy! Ayan, N B K twenty. Ano yan? Oh my God! Ito na siya. Guys, ito na. Oh my God, my car! Oh my God!
O A. O A lang.
Sir Ronnie? Hi, sir.
Hi! Mister Sir Hardy.
Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon.
Ano po yung sasakyan nila? Pasensya na po at medyo sa sir, early warning device.
Oo. Saan niyo ba yung kinuha?
Sa
Hi,
Hello, sir. Good
Honda Makati, sir,
hello.
afternoon.
Magallanes.
Pakabot na kanya yung kakaganing bag ko.
Ah, saan pa kayo galing, sir?
Sa Naga. Hinang-hina na nga ang buhay ko. Sa Naga pa.
Naga pa?
Oo. Kagabi kami umalis.
Hmm.
Dapat seven o'clock pero nakaalis yung sasakyan namin is, anong, anong yun, oy?
Nine.
nine.
Nakadating kami dito, ah, uh, seven o eight.
Mga eight. Oo, mga ganun.
Oo, pwede na.
Sobrang pagod. Tapos ito yung ano, ah, saan yung kumot nito?
Early warning device. Kung sir na, ano, sir?
Wala ba yung kumot?
Cover.
Cover <laughs> yung...
Ito, cover.
Oo. Hindi, ano, no. Seat cover, meron ba to?
Ah, meron ba sa inyo, ano? Meron ba? Wala, sir. Meron sin-advice sa inyo?
Bakit walang seat cover?
Dala, sir, ah.
Sheesh. Ano to, Oryx?
Walang seat cover to?
May advice sa inyo, sir?
Wala naman.
Ang ano kasi ito, sir, yung seat cover ang wala na. Talaga.
Dahil?
Kasi naka seven airbag siya. Yung car cover, sir, wala talaga.
Okay, may, wala talaga.
Kasi yun ang nabawas sa kanya, oo. Yan ang mapping, sir, ha. Dahil kasi, sir, ito, hindi basta-basta kinakabitan ng seat cover. Kailangan papasadya ka talaga. So wala pang nilalabas yung planta na kasama seat cover ito.
Huh?
Pero ewan ko kung may nabibili na yata dito sa, sir, eh, sa Shopee.
Okay.
Kasi sir,
Kung yung dating seat cover ng Mobilio, ikasya dyan?
hindi nyo pwede kabitan, sir.
Hindi. Ay, hindi pwede.
Oo, kasi ano yan eh, airbag yan, sir, eh.
Airbag ito.
Oo, yung lahat ng gilid niyan, sir, kasi may airbag. Seven airbag siya, sir, eh.
Oh.
Pero, naku, dapat pala hindi madudumihan yan.
Hmm. Gusto niyo ba pa-demo ko muna sa inyo, ano, sir, sa taga Honda?
Sige po. Asan ang taga-Honda natin? Hindi naman siguro ganun katagal.
Uy!
Ano?
Aha! Keyless.
Yeah, keyless na siya.
Sir,
Bakit parang, bakit parang wala mga plastic-plastic?
sir, si Lester.
Ay, ay, hello.
Ah, sir, good afternoon.
Good afternoon, sir.
Tinatanggal na po talaga lahat ng plastic, sir. Depende po sa request ng client, hindi, hindi namin alam, sir.
Okay, okay. Nang, okay, okay.
So, ito, walang seat cover po dahil may side airbag. So, so hindi siya magde-deploy, sir, kung sakaling may seat cover.
Okay.
Pero option nyo, sir, pwede nyo siyang palagyan din kung sakali. Kasi may, ano naman po ito, airbags naman po yung dalawa.
Mm-mm.
Okay po. So, ito, sir, push start. May reverse camera na din po ito. Kung sakaling gusto nyo po.
Oh.
Ayan. Start ko na lang, sir.
And
So, mag-i-start to, sir. Ano na tayo, smart entry na po tayo. So, dapat kailangan nandito sa loob yung susi.
Okay.
Pwede din kayo mag-start sa loob. Yung purpose niya, sir, para, para sa initan to, lumamig po yung aircon bago kayo pumasok.
Okay.
Ganun po yung gagawin natin. So, hold nyo lang po ito. Mga three seconds lang ata ito, sir. Yan.
Okay.
So, bago nyo ma-start to, lalak po natin ito. Mamaya, sir, pakita ko dito sa, sa labas.
Sige po.
So, yan, may Bluetooth, uh, Apple and Android Auto naman yan din yan, sir.
Ay, wow.
Ayan, may control po dito. Ayan. Tapos, yun lang din naman, sir, halos yung meron dito. Ito, sir, binahe kasi papunta dito. So, may fifteen liters to, sir, na, na gas. So, ngayon, may two bars pa to. Ayan, sir. Plus, yung extra niya po. Yun yung meron. Tapos, yung tinakbo niya, sir, ayan, twenty kilometers po.
Wala pa tong fleet?
Hindi ko sure, sir, sa...
Patay.
Oo lang, sir. Pa-try nyo, sir, pa...
Asan si Sir Harry? May fleet na ba ito?
Oh.
Fleet card?
Wala pa, sir. Baka galing sa inyo yun, sir, sa upload. At di kaya abot ng Bicol niyan.
Oo, hindi ako abot ng Bicol nito.
Kahit na limandaan kargahan natin yun, hindi abot ng Bicol yan. Ay, hindi pa ba binigay sa inyo, sir?
Wala.
Hello?
Tapos sir, ano pa?
Dati kasi, sir, sila ang nag-endorse, sila Princess.
Oo. Nag-request na kasi ako, dapat sinabay na dito, sabi ko.
Oo, like, hindi nila sinasabay, sir.
Hindi nabasa.
Kailangan, pupunta ba ba kayo sa office niya, sir?
So,
Hindi na. Uuwi lang kami. May
Ano pa, gasolina niyo?
mga, mga ano lang ako. Sana mag-request ako. Paano pa mo-reimburse?
Ba't may lipas kayo tabi ng Honda niyo?
Sakit sa ulo nito naman.
sir, ito yung sa aircon niya. Yan.
Okay.
So, pwede din kayo mag-adjust dito yung thermostat niya, yung parang para mainit, ma-adjust nyo po.
Mm-mm, mm-mm.
Same din din po dito, may aircon din po dito. Um, ano, yung gas niya, sir, unleaded po ito. So, ninety-one octane to ninety-five octane pataas.
Unleaded.
Sir, yung twenty-three po.
twenty-three.
Naka two bars kayo. Tapos ito, sir, yung gasoline niya.
Gasoline nandyan.
Uh, pwede nyo buksan to. Tapos ito sa hood naman, sa harap.
Sa harap.
Uh, so bukas ngayon yun, sir, babalik ko lang ha.
Okay.
Ayan, oh, working naman yan. Tapos ito, sir. Up.
recline.
Madumihin pala to, hindi pala sa leather.
Up and down. Hindi, sir. Ayan. Ayan, mga working naman.
Pero ito yung model twenty twenty-four na ano?
Oo, sir. Ito yung twenty-four, sir. Yung top of the line kasi yung ano, sir, yung may leather seats.
Oo, nakita ko yun. Top of the line. Akala ko man yun, yun man lang. Excited pa naman ako. Pero okay na yan. Walang problema.
Working nga, sir, eh.
Sir, wag mo bagsakin niyo sir ha, pag ano ha.
Ang pogi-pogi.
Huwag niyo, huwag niyo itulak po.
Ibabagsak? Wa yeah, yeah.
Kasi magkakadent.
Malambot lang din ba 'to?
Hindi sir, matibay ito. Iniwasan lang natin magkadent.
Un unlike nung oo.
Kasi baka araw-arawin ka. Ilaw sir.
Ilaw sa ilalim, sa ibabaw. Ano 'yan, puti na 'yan?
Oh, naka-beam na yan sir.
Okey.
Ito, ayan. Fog lights. Ayan, headlight.
Hello, good afternoon po.
Congratulations sa bago mong sasakyan.
Ay, maraming salamat sa inyo. Parang dapat walang mga gano'n-gano'n, maingat ako sa sasakyan. Mabusisi ako sa mga car, car, car. Ano 'yan?
Sige sir, ano lang yan sir, konting ano lang sir.
Okey. 'Pag ganito, parang malaki siya 'pag malayo 'no?
Yes, sir, kasi wide siya, kaya malaki.
Oo. Ito pa yung Tapeta White na taw kung tawagin?
Yes po.
Tapos mag <laughs> Wala si cover ko sir ha.
Inis ako sa'yo, hindi mo mala Ha?
Sir, ito yung early warning device niya. Yung, yung tools.
Ito lang ang bigay-bigay sa akin. Parang isang hangin lang nito babaliktad na.
Yan yung matibay sir.
Ganyan, wala bang rice cooker, walang ref? Ano ba 'yan?
Extended warranty yan yung payong.
Ang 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 ano ng Honda parang ang damot. Ano ba 'yan?
Sir, kayo yung taga Bicol pala?
Oo.
Ah.
Sir, uwi ka pa ng Bicol ngayon?
Uuwi pa.
Na gas po, sir.
May, may flip chart siya.
Ay, opo. Kasi sir, the reason why kaya hindi siya agad bumababa ay tumataas. Since this is brand new, um, automatic sir napupunta siya sa reserve. Kumbaga sa phone sir, 'di ba parang ah, makala mo lobat na siya pero may twenty percent pa din siya sir.
Oo. Oo.
Pero umiilaw na siya.
Okey.
Parang ganun sir. Ganun din yung kay ano natin.
Pero five per ilang ilang liters lang ano?
Eto sir, ang nilagay namin is eight to ten liters po yung nilalagay natin. Kaya lang sir, may mga times na hindi siya agad tumataas kasi hindi siya talaga pa nagagalaw since this is brand new po.
Okey. Okey.
Ayun sir. Tapos sir, if you want to fold the second, third row, ganito siya ipo-fold para lang for you to dito sa gilid.
Oo, may naki may nakita nga ako. Correct, correct.
Ayan. Ay sorry, meron palang gamit daw. So, mapa-flat mo siya.
Ay, gano'n ba?
May nakalagay lang tayong gamit. So, both sides sir dito.
Yeah.
And then if you want naman, halimbawa hilahin here lang.
Sige lang.
Ayan. So, you can still adjust here. Ayan. Adjust mo siya.
Hmm.
Ayan po yung sa B R V natin. And even yung second.
Yung nakita ko yung yung nakita ko parang tinumba niya lahat ng gano'n. Ano ba yun?
Hmm.
Yung parang pinanood ko ngayon, eh, kasi excited na nga akong gano'n.
Um, opo.
Okey, tapos?
<laughs> Tsaka maganda po nito is maluwag po ito. So, andito yung tools nyo po, yung jack nyo po, spare tire nasa ilalim. And then we have aircon doon sa second row.
Ano 'to, ano 'to?
Spare tire po.
Ito ha, pwede ito mga flat ha, na-try nyo na, nakita nyo na po.
Yeah, yeah, yeah.
Ayan. And then,
Parang walang pagkakaiba sa Mobilio?
actually, sir, ang pagkakaiba lang niya sa Mobilio, syempre, this is the new model natin.
Oo.
This is twenty twenty-four. And mas mataas yung ground clearance. To be honest, mas best seller to compare kay Mobilio po.
Ah, okey.
Pero syempre, mas sporty yung look ni Mobilio. <laughs>
Correct, correct.
Ah, hindi 'to nagkakaroon ng problema doon sa ano niya? 'Di ba yan ang problema natin doon na tatlong buwan ata ako walang walang sasakyan?
Sa Mobilio.
Oo, yung
Sa ngayon, sir, wala naman.
Alin yun po?
power, anong tawag natin doon?
Yung uh, fuel, uh, water pump yata,
Power
Fuel pump?
fuel pump.
fuel pump yata. Wala na po.
Fuel pump. Wala na po.
Wala na po.
Yes.
Na, ano, gawa na nila.
Grabe yun.
Oo nga raw eh.
Opo.
Sige.
Halos karamihan sir ng ano, Mobilio, ganun.
Diyo.
Yeah.
Okay, tapos po, ano pa ba?
Ay, sir, kung problema niyo kasi niya, si Ma'am T J nagpapautang yan, hindi na nagpapabayad dyan eh.
Sige na, Ma'am T J.
Ito, kita mo, kita mo yung, yung itsura, itsura dyan, sir, di, itsura dyan, mukha bang mahirap yun, sir?
Gas, wala nga. Uwi nga ako sa motor, ay sa Bicol.
Oo, ito yun.
Hindi, naku, yung, yung. Akala ko nga artista.
<laughs>
So yan, sir, pakita ko sa inyo second row and then we can discuss the driver side na doon po.
Sige po.
So here po, sa second row, sir, sir, if you want to tumble, yes, sir, pwede mo yung tanggalin later. Pero the reason why kaya hindi namin siya tinatanggal, kasi sir, lalo na
Okay, sige.
Tanggalin natin, sir.
Wag
pag limited yung parking.
Ah, ayan.
naman siguro po. Para makitang talagang bagong-bago.
Yes, opo.
<laughs>
Sir, you can adjust the second row. We have here sixty forty.
Kulot talaga.
<coughs>
Tumble po the
Kulot na kulot.
Mm.
second row, ganito na siya. Tumble na siya, papunta sa third
Tuloy po.
Okay.
row. So you can still fold the second, third row and then this one para ma-flat mo siya. You can maximize the space, lalo na kapag marami kang iuwi sa Bicol.
Okay.
So, ganun lang naman siya kabilis. And then you can adjust the second row kung masikip doon sa third row dito po. Harap and likod. Dito lang sa gitna yan.
Okay.
And here's the aircon natin, which is same with the Mobilio din naman
Tingnan mo yung ginagawa
Mm.
po siya.
ni Mama para just in case.
And ang kagandahan dito, this is push start button na even entry level pa lang po tayo.
Alam mo din paano i-endorse.
We have the camera.
Sa likod, correct.
Yes. And at the same time po, power outlet. And sir, yes, for charging port yan.
Yung power outlet niya. Okay, for charging na ano, meron na.
Hmm. Sir, may camera ka sa likuran and naka-remote engine start. Familiar ka na sa remote engine start? I'm not sure if meron si Mobilio dito.
Wala si Mobilyong gano'n.
Meron tayo ngayon.
Pero kapag naiwan ko yan dyan, pag naiwan ko yung remote na ano,
Sorry po. Um, sir, yung susi po natin, hindi siya magla-lock.
susi, hindi talaga pwede, hindi siya magla-lock.
Kasi sir, naka, ano tayo, naka, um, naka ano po tayo. Tawag dito, naka, naka push button tayo. So, hindi siya magla-lock.
Okay.
So, kailangan yung susi talaga is lagi po nasa inyo.
Sabi, okay po.
<laughs> Isarado ko lang, sir, para hindi lumabas yung aircon. Baba ko lang po. Do you want to i-discuss mo yung harapan?
Sige po, dito naman tayo sa harap.
Dito na lang kayo sa driver side.
Ma'am, ma'am, ano nga yung, ang pangit naman kasi ito.
Hindi, sir.
<laughs>
Um, kaya niyo bang tumalon? <laughs> Sorry.
Sige lang.
Kaya niyo po ba?
Ah, sige, ako na.
Kayo na po, sir.
Papasok na ako.
Yes. Ako sa kabila.
Oh my God!
Ako sa second row po.
Oh my God! Aha, ang pangalan, ano pangalan natin ito?
Roro two point oh.
Si Roro two point oh?
Test drive.
Okay, so ito po, we have your control dito with aircon.
Oh my God, ang dami pang plastic, yeah.
And, um, sir, ito kagandahan sa ano natin. Sir, if you have U S B port, lagay mo lang to dito para maka, ano, Apple Car CarPlay and Android Auto tayo.
Mm-mm.
Yan, dyan sa, dun sa may phone dyan. Lagay mo lang yung U S B port, then pwede ka na mag-Apple CarPlay, Android Auto, automatic U S B cable mo lalabas dito. And even po the, um, Spotify contacts dyan.
Mhm.
Hindi mo na kailangan mag-Bluetooth kasi automatic na siya.
Wow.
But if wala po kayong, um, dalang U S B cable, pwede po kayong mag-Bluetooth. Okay.
Okey.
So, sir, you have here the... Sige po, ito po.
Saan yung <unintelligible> Ito, ano lang, ah, meron na pala siyang laman-laman.
Um, sir, pwedeng pa-check lang po ng message natin. This is for the O R C R natin. Plate number natin. So, ito po yung keychain natin for the unit. Manuals and manuals and warranty booklet.
Okey.
So, ayan. So, discuss ko lang po muna siguro sa inyo, sir.
Sige po.
Ayan. So, pinakamahalaga, you have the O R C R. Ibig sabihin, pwede ka na mag-travel kahit saan.
Correct.
So, sir, every time na bubuksan yung sasakyan natin, lagi siyang brake then push start button. Every time na papatayin din po, brake then push start button.
Mhm.
And sir, here's the controls natin for the aircon. Here's for the fan and for the temp.
Okey, temperature.
So, ito ko po sa inyo.
Check the temperature.
Mode naman is here.
Okey, move.
Front and rear defogger, max cool, on or off ng aircon. And we have here this one po, yung monitor natin. So, meron tayong radio dito, F M and A M. Bluetooth, pwede may control dito. Ay, sorry, the... Ayan. And here, we can also control the volume. Then, the channels, pwede rin po.
Yes.
Hands-free telephone. Receive and call. And controls natin.
Alin ang
Ito po, receive and call. Tsaka pag gusto niyo po siyang i-loudspeak.
Oh.
Yes.
Okey.
And here the controls naman natin for the um, sa side mirrors.
Okey.
Okay, left and right.
'Yan, yeah.
Ayan, which is the same with the Milio.
Functional na, correct.
Mm-mm. So ngayon sir, every time na bubuksan mo yung sasakyan mo, brake then push start button, and pagpapatayin, ganun din, brake then push start button.
Brake and push button.
Mm.
And sir, ito, park, reverse, neutral, drive, sport, and low.
Yes.
Yes, the low mode po.
My gosh.
Tirik.
So, familiar na naman kayo sir sa mga P and S na.
Yeah.
Yes.
Tsaka sa pre-check up,
Tapos yung sa pre-check up.
one month to one thousand kilometers na sir.
Yeah, at
Sir, uh, may question or concern ka pa ba sa sasakyan natin? Or
Wala naman na so far kasi hindi naman siya nag Ah, siguro magta-Tagaytay muna kami.
after nito, diretso na kayo sa Bicol?
Doon kami muna magpapahinga, oo.
Ay, sir, maganda doon. Taga doon ako, taga ano ako, Batangas ako.
Doon muna kami magpapahinga ng, ah, ano. Oh my God! Ang lapit mo lang pala.
Yes, ako yung sa baba. Ta- ano tawag dito? Banga Talisay, Batangas, if you're familiar sa Balay Isabel.
Oo, oo.
Doon ako, pataas namin.
Oo.
Yun na yung Tagaytay.
Okey, correct.
Nako. At saka sir, masarap doon, malamig.
Kaya nga, eh.
<laughs> Masarap mag-coffee doon, mag-S B ka doon.
Kahit sa ano pa, naku, yun talaga ang purpose ko para naman makapagpahinga kaming maayos.
Nako, may mga bagong coffee doon. At saka, this one, this is S U V, kaya mataas yung ground clearance.
Okey.
Opo. So, sir, actually, sir, may gas yan.
Ah, wala lang tayong gas na, my God!
Yung two bar na yan, meron pa yung gas talaga. Medyo malayo-layo pa mararating mo dyan. But, eto sir, di ba nakita mo yung yellow?
Mga ilan pa kaya ang gagastusin ko yan?
Um, actually, pwede mo siyang ano, pwede kang mag-gas na din, sir. Later, if you want po, para syempre hindi ka ma-stress or maano.
Oo, oo.
Since you have, tama, may fleet card na bang binigay sa inyo?
Kasi nakakatakot na. Wala pa nga eh. Kaya nga yung sinasabi ko.
Ito sir, i-endorse nila sa inyo. Okay lang, endorse ko kayo.
Sige po. Nag-ano na ako doon.
Sila po yung mag-i-endorse sa inyo ng ano, fleet card.
Noon, picture mo nga kami ng...
Ang mga ang R F I D sir, sa inyo na po yun.
Yeah.
R F I D.
Sir, sa harap mas maganda.
Ay, sige.
Kaya na-highlight yung
Hawak na lang.
Okay, sir. Pagtabi niyo yung artista, sir.
<laughs> Nonoy, dito daw kami sa harap.
Ito yung ito yung buong sa buong Honda dealer dito sa Metro Manila, siya ang model.
Nako, grabe.
Ah, uh, ito, ito.
model lang po.
Ito, ito, red.
Saan na tayo? Hindi ko alam.
Ikot. Duman sa baba ang ano, baba.
Hindi.
Wow, parang baguhan.
Oh my God. Yeah, para mag... Siyempre, bago ko pa lang siyang ano, di ko pa nga na, unang ko pa lang tuma. Ang lambot! Ruro to, ang lambot. Tururo pala. Oh, parang nakaano? Bakit nag-ano to? Ang pagpatay niya, gaganyanin lang.
Oo, brake tapos pindot. Nag-drive ka ba ng arog kaniyo?
Tapos ito, hazard. Tapos ang lakas naman ng aircon.
Ini oh, speed.
Fan yan. Nonoy, kailangan natin ng maayos na ano ha. Hindi pa to nakatin. Parang mahina ang tin.
Iyon na baga.
No? Ano yung sa taas niya? Nakita mo yung sa taas na ano? May number ba to? Wala.
Number na. Plate number?
Oo.
Meron baga.
Bye-bye! Salamat! <laughs> Nakuha ko rin sa wakas. <laughs> Ako. Salamat, Sisi!